My question would be for the cast. Ayan. Kasi kita doon sa scene drop kanina, napakaganda ng location. So gusto ko lang tanungin kahit sino sa cast kung nagkaroon ba ng effect sa inyo, sa performance ninyo, yung ganong klase ng location. Kasi parang ramdam mo talaga eh na andun yung pagiging savage, pagiging wild ng lugar. So nakatulong ba yon tingin niyo sa performance ninyo?
Alam mo nung ano, hindi pa kami nag-shoot nila Direk Lino, nung kinikwento pa lang niya yung pelikula, binibigay niya sa amin yung storya. You have that movie in your mind eh. Pero nung dumating kami sa set, nakita ko yung location. Sabi ko, ang ganda ng location na to. Sabi ko, I've been to this place already, but somewhere outside. Pero to actually shoot the movie, biglang natatahi-tahi mo yung kinikwento ni Direk Lino, tapos nakikita mo yung texture ng location. Para akong kinikilabutan doon nung the first time ko dumating sa Zambales. Sabi ko, ang ganda ng set na to. And then, as we went on shooting, makikita mo gamit na gamit ni Direk Lino yung location. And that was very inspiring. Ang ganda talaga. And then makita mo yung shots, ang galing ng ilaw ng director of photography namin, how he uses the camera, how he makes it move. It's just wonderful. So, tatanungin mo ako kung nakatulong ba sa amin. Nakatulong, naka-inspire sa trabaho ko as an actor. And I'm sure para sa kanila din.
Yeah, very much po. I mean, dito sa SALVAGELAND, may world building eh, na ginawa eh. Yung kada design per character, design ng lugar. It's like a mirror of our world, but not quite. Parang ibang klaseng mundo siya na papasukin mo, pero makaka-relate ka, mararamdaman mo na buong buo yung mundo na yun. Sa pananamit pa lang, sa kulay ng damit ni Kuya Mon, yung police uniform namin na hindi naman talaga ganun yung police uniform, pero it seems like a real police uniform. And everything, yung mga vehicles, ako nag-aral ako paano magmotor, hindi ako magagalit nanay ko, pero natuto ako and they provided that for me. And also the area itself, the setting itself, yung ramdam namin yung init, ramdam namin yung dumi, ramdam namin yung haba ng araw, and yung gusto namin malagpasan yung mga araw ng fulfilled kami, na proud kami sa mga nagawa namin. And bawat tao sa set, yun yung gusto eh. Yun yung gusto. Everyone showed up. Everyone showed up to work. Everyone showed up to give their best. Ramdam na ramdam ko yun sa bawat isa no, habang ginagawa namin tong pelikulang to. Kaya excited ako mapanood and excited din ako mapanood nyo lahat pagdating ng November 26.
Okay. Thank you.
Tsaka ano siya, pag pinanood niyo po yung pelikula, hindi niyo alam kung 2025 o 2035 o 2045. Hindi niyo alam kung past to, present, or future. Ganito na ba yung Pilipinas ngayon? Ano nangyari noong 2025? Bakit nagkagulo-gulo? So talaga tama yung sinabi ni Elijah, yung world building. Kasi may pakiramdam ka talaga na nilamon na ng mundo yung tao. Kasi parte yun ng gusto naming sabihin, na kahit ikaw mabuting tao, pag yung mundo mo napakasalbahe, minsan binabago ka. So it takes a lot of courage para labanan yung mundong yun. Ganon din bilang journalists, bilang director, bilang sa show business, sa politika, sa negosyo. Kahit mabuti kang tao, kung yung papasukin mong mundo, napakadumi, binabago ka. And you have to have that courage to fight. Kaya makikita mo kahit sa poster nilalamon ng mundo yung mga characters natin. So napaka-importante nung mundong yun.
Okay, thank you. Second question ko would be since tapos na yung pag-shoot ninyo yung project na to, ano yung parang sa tingin nyo iuuwi ninyo na mananatili sa inyo after this project SALVAGELAND? Ayan.
Mananatiling tanong siguro. Kasi parang bakit pag pinanood mo kasi yung pelikula, yung mga characters namin, like yung particularly yung character ko, hindi lang naman siya, yung character ko kasi ang parang may gawa bakit siya tinawag na SALVAGELAND. Napakalalim nung character. Pero tatanungin mo rin bakit. Yun ang kagandahan dun sa pelikula dahil let's say kontrabida yung character ko, no? Hindi lang siya basta kontrabida eh. May malalim na pinanggagalingan. Like yung kinikwento namin na relationship namin ni Cindy, nangyari lahat yung nangyari dun sa pelikula dahil din sa pinanggagalingan ni Donald yung character ko. Meron siyang, kumbaga, ina-achieve o kinukuha na ayaw niyang mawala yung kanyang asawa na napunta sa SALVAGELAND. So, maraming tanong. Maski na ako, after namin i-shoot, nagtatanong pa rin ako eh, na grabe yung mga nangyari doon sa SALVAGELAND.
Okay.
Ako, maliban sa mga personal na napulot ko from each and every one, katulad ni Kong, nag-observe din ako yung mga proseso ng bawat aktor, pati behind the camera, kung paano yung pamamalakad, and even Direk Lino, kung paano siya mag-lead ng isang set dahil pangarap ko rin mag-direct one day. Kay Kong, I mean, yung buong history ng buhay ni Kong, like, it's crazy to me. I mean, this guy competed in the SEA Games. I didn't know that. That's nuts. And he also directed, he took up UP Film, Isko din si Kong, syempre si Kuya Mon, yung proseso din ng kung paano siya umarte, ng paano siya gumawa ng character. Pero yung pinaka siguro favorite ko na nakuha ay galing kay Direk Lino. He was directing me for this one scene and he was trying to transport yung mindset na gusto niya makuha galing kay Jules dun sa character na ginagampanan ko. And sinasabi si Jules, na-frustrate siya kasi, di ba, alam mo kung paano sinasabi ng mga tao na kabataan ang pag-asa ng bayan. Then Direk Lino was like, bakit kabataan lang? Eh, nandito pa naman yung mga magulang natin, nandito pa naman tayo lahat. Bakit natin iaasa lahat sa kabataan? So I was like, whoa, that's a different perspective that I never really quite thought of growing up. Kasi nga, di ba, I mean, yun naman lagi yung turo kahit sa eskwela na kayo ang pag-asa, even magulang ko, sabihin nila, kayo ang pag-asa ng mundo, ng bansa, o kung ano man yan. Pero may point si Direk Lino dun eh. And biglang Gina-Gina ako bigla umarte noon. Direk, Gina-Gina ako bigla humarap kay Kong na <laughs> maggumawa ng eksena, magalit sa kanya ko. Ay, no spoilers muna. Pero yeah, I mean, yun yung siguro yung thought na favorite ko, babaon ko, moving forward.
Yun. Sa karakter ko na si Sally, alam mo, ang sarap, actually, ang sarap mamuhay na maginhawa. Lahat nasa iyo. Tama ba ako? Lahat tayo gusto natin yun. Yung maginhawang buhay, lahat na bibili mo, lahat nasa iyo. Pero minsan mapapaisip ka kung galing pala yun sa masama. Kaya ba ng konsensya mo? Minsan gigising ka isang araw, ayaw ko na to. Gusto kong mamuhay ng peaceful, ng malaya. Yun yung natutunan ko sa karakter ko. Sa bawat pagtakbo ko, alam mo, hahabulin ko pa rin pala sa huli, yung malaya ako, yung peaceful ako. Wala palang silbi yung material na bagay kung hindi ka masaya, kung hindi ka peaceful. So yun yung babaunin ko at natutunan ko na napaka-importante pala na peaceful ka. Na kapag nagkaroon ka ng anak, alam mo yung maipagmamalaki mo na pinili mo yung tama sa huli. Yun.
Hello. Sa character ko, gagawin ko lahat para sa pamilya ko. And ano mang sabihin nila, susundin ko. And overall, ang pinaka natutunan ko talaga was we are all accountable with our actions. There's always consequences. And it depends yung intentions mo, yung moralidad mo, yung values mo in life. Lahat yan understandable. And I respect that kung ano mang belief nyo, values, or moral nyo sa buhay. Yun ang importante. Let's respect each other's perspective, opinions, kasi lahat tayo may pinaglalaban. And to add up, lahat ng tao mabait, pero hindi lahat gumagawa ng mabuti. And yeah, thank you.
Hello, hello. And then, dagdag ko lang. Kaya ano, ulit, no, ang ganda ng pagkasulat ni JC tsaka ni Direk Shugo. At lahat yun napapanood niyo sa pelikula eh. Kasi pagkausap ko si Kong Goma, nakikita ko yung punto de vista ng karakter niya eh. Nakikita ko na, teka, protektahan natin itong mga batang to. Protektahan natin sila. Hindi pa nila alam ang mundo. Pero pagkausap ko si Elijah, nakikita ko rin tama siya eh. Bakit duwag yung matatanda? Bakit kami lalaban? Ba't ayaw nila lumaban? So ang ganda ng iba't ibang perspektibo. Kay Mon, actually hanggang ngayon, mapapaisip ka dahil yung karakter niya, tama yung pinaglalaban. Tama yung pinaglalaban. Pagmamahal yung pinaglalaban niya eh. Pero mali ang pamamaraan. So kung kayo, tama pinaglalaban nyo, pero mali ang pamamaraan, tama pa ba yun? So lahat yun nakikita nyo. At ang ganda nung pagkasulat kung paano binuo yung kwento. Sa isa, dalawang araw, makikita mo yung moral dilemma ng bawat characters. At marami sa mga binuksan na kwentong yon, hindi tinatapos. So aalis kayo ng sinihan na iisipin nyo kung sinong tama at anong panig nyo. Yun din, Kong, di ba? Like, sa punto de vista mo bilang tatay, sigurado hanggang ngayon iniisip nyo eh. Teka, poprotektahan mo ba? O hahayaan mo? So yun sa akin, napaka-interesting na tanong na hanggang ngayon iniisip ko. At sa bawat sitwasyon siguro nagbabago rin ang ating pananaw.
Okay, maraming salamat po.